Hi guys, ito nga pala si Jacqueline noon at ganito ko siya painumin ng mga gamot. Sobrang bait ng asong to, kahit may sugat sa mga bunganga niya, hindi siya nagrereklamo. Natatouch ko rin yung mga sugat niya pero never ko siyang narinig na umiyak. Super ang galing niya talagang makisama guys. Sobrang bait talaga niya. At sa dami ng gamot at painkillers niya, kailangan ko talaga siyang kabisaduhin. Enjoy watching guys!
Very good. Sunod ay, ano to? Live 52 Forte. May bawas na. Isa lang muna siguro para matatak.
At etong tabletas guys, kailangan dalawang painumin mo kasi malaking aso siya. At kung napapansin nyo nga dyan guys, si Jacqueline, sunod lang ng sunod kung ano ipapainom sa kanya, di ba ang bait?
Dami pala ang reseta kay ano, kay Jacqueline. Damo pala this reseta. Baho.
At dito nga guys, binibiro ko na dito si Jacqueline. At ayan, tapos na. Bye!